Hey, what's up guys? Ang mabilis na unboxing nandito sa may Poco Pad. Color blue itong bubuksan natin. Meron siyang eight two five six na version. Ito guys ang pinakaunang Poco Pad na nilabas sa atin sa Pilipinas. Hindi ko lang sure guys kung ito ba ang pinakaunang Poco na tablet din. Buksan lang natin siya. Nakuha ko siya ng sale. Nung nakaraang announce niya, medyo matagal siyang dumating dahil naka-pre-order po siya. Kung di ako nagkakamali, parang nakuha ko to ng eleven nine ninety. Almost twelve thousand yung kanyang naging presyo. Pero yung kanyang S R P guys, medyo mahal siya sa kanyang S R P kung doon siya makukuha. Dahil meron po siyang five nine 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 na S R P, sixteen thousand po siya. Yan guys yung Poco Pad. Yun. Meron siyang eleven point, meron siyang twelve point one inches na meron one twenty hertz sa refresh rate, na meron two point five K na display. Tapos is Snapdragon seven S Gen two na processor. Ibig sabihin guys, kasing lakas to ng Poco F, Poco X six. Yan yung hindi Pro version. Yun guys, medyo malaki yung tablet na to at medyo may pagka rectangle yung design niya. Buksan lang natin siya guys. Tingnan muna natin yung kasama niya sa may package saka yung kanyang ibang quick specs. Meron siyang ten thousand milliamp hour sa battery, medyo malaki-laki yon. Tapos meron siyang thirty-three watts sa charger na supported sa kanya at powered by Xiaomi HyperOS. At naka quad speaker din siya. Ito yung kanyang charger na kasama. Tapos, yun lang. Yun lang yung kasama niya guys, saka itong mga manual niya. I think guys, ito na pinakamurang gaming tablet na mabibili natin. Dahil alam naman nga natin na malakas din yung Snapdragon seven S Gen two na processor. And guys, setup lang natin siya ng isang mabilis. Medyo malaki yung tablet na to at mga lang, wala nga lang siyang case na kasama rito guys. Mas okay nalagyan natin siya agad ng case. Dahil medyo malaki po yung tablet na to. Meron din siyang color silver na kulay kung di ako nagkakamali. Pero mas pinili ko na tong dark color para maiba naman. Dahil puro po color white yung mga pinipili nating mga gadgets. Color blue, color dark blue itong napili natin na meron siyang two cameras dito sa may harap sa may likod niya. At ito na guys yung ating Poco Pad. Meron siyang twelve point one inches, medyo malaki yung kanyang display. At mukhang yun guys, wala siyang home screen dito. Para siyang iPad yung forma niya. Tingnan lang natin saglit yung kanyang settings. Parang medyo hindi siya smooth, parang di pa siya nakaset sa may one twenty hertz na refresh rate. Set lang natin siya saglit para mas maging smooth siya. Yun, naka sixty hertz nga lang siya. Meron siyang ninety hertz dito guys, saka one twenty hertz. Siyempre dito na tayo sa may one twenty hertz na refresh rate. Yun. Mas naging smooth po siya guys.
Tapos, siyan, Poco Pad siya, two five six gig internal storage, at meron siyang Android fourteen. At yan, eight gig RAM siya guys, na merong Snapdragon seven S Gen two na processor. At check lang natin kung meron siyang SIM slot. Tingnan lang natin saglit. Wala po siyang SIM card slot. Meron lang siyang S D card slot dito kahit papano. I think malaking bagay na yon. Kung kukulangin tayo sa two five six na storage, makakapaglagay pa tayo ng malakas na, I mean mataas na storage dito. Dahil walang ibang version guys ang Poco Pad, isang version lang po siya. two five six na version lang. Wala po tayong ibang option ng mas mataas sa storage. Isang quick gaming test na dito sa may Warzone Mobile. Asahan natin na wala tayong magiging problema dito. Dahil subok na natin ang Snapdragon seven S Gen two na malakas sa may games yan. Nakakapanibago na talaga yung malaking display niya. Minsan talaga ayoko maniwala sa antutu score, dahil around four hundred K lang yung score ng Poco Pad, habang around five hundred K yung score ng Poco X six. Pero same lang sila ng processor. Pero still hindi pa rin naman natin pwedeng gawing basehan yung antutu score na yan. Actual na performance pa rin ang mahalaga. Isa pang maganda sa tablet na to syempre yung manood ng movie. Di na malaki yung kanyang display. Tapos malakas pa yung kanyang speaker. Perfect ang tablet na to kung around eleven K nyo lang siya mabibili pagka naka-sale. Pero kung around fifteen K nyo siya mabibili, eh medyo mahal yon.
Enough. Time to get our hands dirty. This war was a lie. There is no truth, only who you choose to believe. I know you won't fail me.
Pero still kahit naman sa may sixteen K na S R P nyo yan mabili, medyo sulit na yan. Di walang tablet na meron ganyang klase ng specs sa ganyang presyo. Ang magandang tablet na lang sa may ganyang presyo ngayon ay yung Xiaomi Pad six. Kaso lang medyo mahal yun pagka sa S R P natin mabibili. Magandang bilhin din yung tablet na yun pagka naka-discounted yung presyo niya. Lalo pa nga't napakataas ng kanyang battery na meron ten thousand milliamp hour sa battery at expandable pa yung kanyang storage. Sa kahit paano malakas na rin sa games. At yan muna guys yung mabilis na unboxing and quick review natin kay Poco Pad. Thanks for watching!